Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang video na nakikita mo ay isang engagement ng Australian dancer na si Lucinda at nobyo nitong si Dave. Kung pupuntahan mo ang kanyang social media account ay makikita mo na si Lucinda ay masayahin, palangiti at higit sa lahat ay makapamilya. Base sa interview sa mga taong malapit sa pamilya nito, tatlong taong gulang pa lamang si Lucinda ay nakitaan na ng talento sa pagsasayaw. Kaya para mahasa pa ang talento nito, ang mga magulang niya na sina Dave ay ipinasok na ito sa Dance Kinetic School of Performing Arts. Ayon sa report, si Lucinda ay merong fraternal twin at ang dalawa ay talagang close sa isa't isa. Nang ito ay labing-anim na taong gulang na, dahil sa kanyang potensyal, ang kanyang mga magulang ay sinuportahan at ipinasok muli siya ng mga ito sa music school upang mahasa naman ang hilig nito sa pagkanta. Nang si Lucinda ay labing walong taong gulang na, ang pagsasanay at pagpapagod nito sa kanyang dance at music lessons ay nagbunga dahil nakapasok ito sa isang local music theater production. Sunod-sunod ang kanyang paglabas sa iba't ibang production, kaya nang siya ay makagraduate sa college, ay sinigurado ni Lucinda na hindi lamang talento ang kanyang maipagmamalaki, ngunit gusto niyang malaman din ng mga tao na siya ay edukadong tao. Sa kadahilanan na mahal na mahal niya ang arts ay pinagpatuloy nito ang kanyang pag-aaral at nagtapos siya na merong Advanced Diploma in Performing Arts na nakuha niya noong two thousand seventeen. Ang effort niyang yan ay nagbunga naman dahil bukod sa Universal Studios sa Japan, ay nagpalipat-lipat siya sa Asia para mag-perform sa iba't ibang mga theaters. Nang matapos ang lahat ng kanyang kontrata sa social media ay makikita mo na bumalik si Lucinda sa Australia. Doon ay pinagpatuloy niya ang pagiging dancer, ngunit sa kadahilanan na hindi kalakihan ang kanyang kita, nagdesisyon itong magtrabaho bilang real estate agent at circuit coach sa gym. Sa kanyang mga litrato ay makikita mo na talagang napakasaya ni Lucinda sa kanyang buhay at naging perpekto pa ang lahat nang makilala niya si Dave. Simula nang isinapubliko niya ang kanilang relasyon noong two thousand twenty-one ay sunod-sunod na ang mga litratong ipinopost niya kasama si Dave. Pero sa kabila ng masasaya niyang persona na ipinapakita sa internet, hindi nito inilihim na katulad ng ibang mga tao ay nakaranas din siya ng pagsubok sa buhay, tulad ng maghiwalay ang kanyang mga magulang.
Ayon sa ulat, bagamat noong una ay parehong adhikain, pangarap at gusto ng mga magulang ni Lucinda, sa pagtagal ng mga itong magkasama at dami ng mga problemang dumating sa kanilang buhay ay napagtanto ng mga itong hindi na nila gustong suungin ang mga problema ng magkasama. Pagkatapos ma-finalize ang divorce, ang mga ito ay naging magkaibigan upang maayos pa rin nilang mapalaki ang kanilang mga anak. Gamit ang kombinasyon ng therapy, suporta mula sa kanilang mga kaibigan at ibang kapamilya, ang kambal na sila Lucinda at Brittany ay maayos na natanggap ang hiwalayan ng kanilang mga magulang. Ang kanyang amang si David, bagamat abala sa kanyang trabaho bilang business developer executive sa isang software company, ay laging sinisigurado na lagi nitong dadaluhan ang mga play at events ni Lucinda. At nang mangyari ang play na ito ng February two thousand twenty-three, hindi pinalampas ni David ang pagkakataon niyan. Nang ang mga tao ay magpalakpakan, si Lucinda ay makikita mong masaya kasama ang kanyang stage partner. Ngunit sa ilang sandali lamang ay wala itong mapapagsidlan na kanyang kasiyahan dahil natupad na ang kanyang matagal na pangarap. Pagkatapos ng kanilang engagement, si Lucinda ay masayang pinlano ang kanilang dream wedding. Silang dalawa ng kanyang fiancé ay nagtrabaho para makaipon. At sa litratong ito ay makikita mo na noong December two thousand twenty-three ay opisyal nilang ginanap ang isang party upang makilala ng kani-kanilang pamilya kung sino-sino ang mga taong magiging karagdagan sa kanilang pamilya. Ang okasyon na yan ay dinuluhan ng kani-kanilang mga magulang na laging nakasuporta sa kanila. Kung mapapansin mo, ang kanilang mga magulang ay meron na rin bagong asawa at partner. Ang kanilang amang si David ay nakamove on na rin at makikita mong kasama nito ang isang Filipina na kinilalang si Lucita Barquin o mas kilala sa tawag na Lucy. Ito ay mula Tacloban pero bago ito makarating sa ibang bansa ay lumipat muna ito sa Quezon City. Walang gaanong impormasyon ang lumabas tungkol kay Lucy, pero ang sigurado ako ay hindi si David ang unang foreigner at Australiano na nakasama nito sa buhay. Sa litratong ito ay makikita mo na noong two thousand fifteen, si Lucy ay karelasyon ang dayuhan na ito at ang Australianong yan ang dahilan kung bakit siya ay nakarating sa New South Wales. Pero kahit naging mainit at maganda ang kanilang pagsasama noong una, ang kanilang relasyon ay hindi naman kinaya ang pagsubok at maraming pagkakaiba nila sa kultura at mga gusto sa buhay. Nang maghiwalay ang dalawa, si Lucy ay nanatili sa Australia hanggang makilala nito ang diborsyado din na si David.
Ang balita na nakahanap pa rin na makakasama niya sa buhay si Lucy ay ikinasiya ng pamilya nito. Kahit si Lucinda ay masaya para sa kanilang ama nang makilala nito ang Filipina, sapagkat kitang-kita nila na mahal na mahal ni Lucy ang kanilang ama. Kaya naman ay sinigurado nila na imbitahan ang mga ito sa kanilang engagement party. Sa dami nilang commitment sa buhay, si Lucinda ay mas piniling magpakasal noong August two thousand twenty-four. Ngunit noong July pa lamang, ang mga tao ay nakatanggap ng balita na ang kasal ay ipagpapaliban muna dahil si David ay naging biktima ng karumal-dumal na krimen. Ayon sa ulat, noong nakaraang taon, sina Lucy ay nakita ng kanilang kapitbahay na dala ang kanilang mga maleta. Ang mga ito ay nilarawan na masaya sapagkat sila ay magbabakasyon sa Pilipinas. Pero bago bumalik sa bansa, ang mga ito ay nagpunta muna sa Bali at pagkalipas ng ilang araw ay magkasama silang bumiyahe papunta sa Pilipinas. Ang mga kamag-anak ni Lucy ay masaya na sinalubong ang mag-asawa. At katulad ng ibang mga Filipino na matagal na hindi nakakapagbakasyon sa bansa, si Lucy ay masayang pinuntahan ang iba't ibang lugar at kinain ang mga pagkain na hindi niya rin natikman ng matagal. Masayang binisita ng limampu't pitong taong gulang na Pinay ang kanyang nag-iisang anak na tawagin na lamang natin sa initial na R C J. Ito ay naiulat na kasal at ama ng apat na mga bata at naninirahan sa Calapan City sa probinsya ng Oriental Mindoro. Si Lucy ay walang mapagsidla ng kasiyahan lalo na nang makita niya ang kanyang mga apo. Ang mga tao ay natuwa din sa limampu't pitong taong gulang na si David sapagkat kahit hindi nito kadugo ang mga bata ay kitang-kita nila kung gaano nito igalang at respetuhin ang pamilya ni Lucy. Sa kadahilanan na limitado lamang ang kanyang oras kasama ang kanyang mga kapamilya, ilang araw bago ang flight nila pabalik ng Australia, nagdesisyon si Lucy na itawid ang mga ito ng dagat at dalhin sa Tagaytay. At para hindi sila mahirapan na mapuntahan ang iba't ibang lugar, ay nagrenta ng minivan si Lucy. Ayon kay R C J, nang matapos ang kanilang paglilibot, sina David ay nag-check-in sa The Lake Hotel Tagaytay. Kahit saan ka maghanap ng review sa hotel na yan ay halos lahat ng mga tao ay magkakasundo na isang maayos, desente at magandang hotel yan. Bukod sa maayos na mga amenities, ang isa sa maraming rason kung bakit madalas mag-book ang mga tao sa hotel na yan ay dahil sa malapit ito sa iba't ibang mga landmarks tulad ng restaurant, coffee shop, museum at kahit sa hypermarket. Ngunit noong July eleven, two thousand twenty-four, ang hotel na yan ay magiging sentro ng kontrobersya nang matagpuan ang bangkay nina David, Lucy at Mary Jane.
Ang mga kamag-anak ni David sa Australia ay hindi makapaniwala sa nangyari. Kaya habang umuusad ang investigasyon, ay nagbukas sila ng GoFundMe page para maibalik nila kaagad ang bangkay nito sa Sydney. Hiniling din nila sa mga reporters at media na igalang at bigyan sila ng privacy habang pinoproseso nila ang nangyari. Ang nooy mayor naman ng Tagaytay na si Tolentino ay humingi ng tawad sa pamilya at buong Australia sa nangyari sa kanilang mamamayan at nangako ito na hindi titigil ang kanilang lokal na kapulisan hanggang mahuli ang salarin o mga salarin. Ang mga pangako niyang yan ay hindi naman napako dahil limang araw pagkatapos kumalat ang nangyaring pagpatay sa tatlo, ang police chief ng Tagaytay kasama ang kanyang mga pulis ay iniharap sa publiko ang hinihinalang sospek sa pagpatay. Ang lalaking yan ay kinilalang si Ronel Estepona Perido na isang Batanggenyo at base sa report, ito pala ay kusang sumuko sa mga otoridad. Nang ito ay maaresto ay mabilis siyang sinampahan ng mga kasong triple murder at robbery. Ang pamilyang Fisk, bagamat hindi pa rin tanggap ang nangyari sa kanilang ama, ay pinasalamatan pa rin ang mga otoridad dahil sa mabilis na pagdakip ng mga ito sa salarin. Ngunit kung kontento naman sila sa performance ng mga parak, ang ibang tao naman ay nagtaas ng kilay na maaaring si Perido ay isang fall guy lamang dahil na-pressure na naman ang mga pulis, lalo na ang police chief ng Tagaytay. Ang teorya nilang yan ay nagugat sa mga articles na ito kung saan ay nakalagay na sinabi pala ng mayor sa police chief na kung hindi nito mahuhuli ang salarin sa loob ng isang linggo, ay mabuti pang mag-resign na lamang ito dahil handa siyang tanggalin ito sa pwesto. Kaya tatlong araw pagkalipas niyan, ang mga tao ay hindi na nagulat na meron kaagad na iniharap na sospek ang mga kapulisan. Pero ayon sa mga otoridad ay walang katotohanan ang teoryang yan. Para kumbinsihin ang publiko na hindi sila basta-bastang dumampot ng tao, ay inrelease nila ang C C T V na ito. Ang lalaking yan ay tinatayang may taas na five four o five six at merong medium build. Meron itong suot na black hoodie, maroon shorts, Adidas runners at ito ay may daladalang Adidas backpack. Ayon sa mga imbestigador, si Perido ay dati palang nagtatrabaho sa hotel at ang dati nitong mga katrabaho ay positibo siyang kinilala nang makita nila ang C C T V. Pero sa halip na maliwanagan, ang pag-release ng C C T V ay mas lalo pang nagdulot ng kalituhan sa mga taong masiyasat at hindi agad mabilis maniwala. Ang unang detalye na nakakuha sa kanilang atensyon ay papaanong ganun-ganon na lamang itong nakapasok kahit ipinagmamalaki ng kanilang hotel na maganda ang seguridad ng kanilang establishmento. Ang katanungan na yan ay sinagot naman ng gwardiya at ayon dito, limang oras pagkatapos mag-check-in ni Lucy ay nakita niya si Perido na naglalakad sa loob ng hotel. Nang tanungin niya kung anong gagawin nito ay sumagot ang hinihinalang salarin na siya ay pupunta sa room one oh three, ang silid kung saan nagpapahinga sina Lucy.
Hindi din nakalagpas sa mapanuring mata ng mga tao ang detalyeng ito. Kung izozoom mo ang bahaging yan, tila ang dala na nito sa kanyang kaliwang kamay ay isang keycard na ginagamit ng mga customers ng hotel para mabuksan ang pintuan ng kanilang kwarto. Kung ikaw ay pamilyar o laging madalas sa mga hotel, alam mo na ang taong maaari lamang makapagbigay niyan ay mga personnel sa receptionist area. Nagtaka din ang mga tao nang sabihin ng mga otoridad na kaya pala nakapasok si Peredo sa hotel ay dumaan ito sa balcony window. Kung dyan ang point of entry ng hinihinala nilang salarin, sino ang nagbigay dito ng keycard para makapasok sa kwarto ni na Lucy? Kung nakalimutan naman ng mga biktima na isarado ang kanilang kwarto, bakit at papaanong napasakamay pa rin ni Peredo ang keycard? At papaano nito maipapaliwanag na alam niya ang numero ng kwarto na kailangan niyang puntahan? Ngunit sa kabila ng duda ng mga tao, ang mga otoridad ay pininindigan pa rin na tama ang taong kanilang dinampot, sapagkat bukod sa pag-amin nito, napatunayan din pala nila na isang sugarol o adik sa sugal si Peredo. Sinabi ng mga otoridad na makapasok ang salarin sa kwarto ay tulog ang tatlo kaya mabilis nitong napatay ang mga biktima. Sa teorya ng mga otoridad ay gustong pagnakawan ni Peredo ang mga salarin, kaya tinalian nito ang mga kamay at paa ni Lucy gamit ang electrical cord. Gumamit din si Peredo ng tape na nilagay nito sa bibig ng tatlo para hindi sila makasigaw. Nang ito'y matapos ay nahagip muli ng C C T V si Peredo na umalis ng kwarto. Kinabukasan, July eleven, ay ang petsa sana kung kailan dapat babalik ng Australia si Lucy. Ngunit nagtaka ang hotel staff dahil hindi pa rin nagche-check out ang mga ito, kaya nagpadala sila ng tauhan sa kwarto. Ngunit ang staff ay mabilis na napatakbo dahil bumungad sa kanya ang duguang bangkay ng mga biktima. Sa ulat ay nabunyag na ang tatlo ay nakasubsob sa sahig. Ang mga ito ay parang mga baboy dahil ang paa at kamay ng mga biktima ay iginapos gamit ang cord at lahat sila ay may tape sa bibig. Sa autopsy na lumabas ay namatay sina Mary Jane at Lucy sa pananakal, habang ang Australianong si David naman ay namatay dahil sa tinamo nitong saksak sa kanyang leeg. Sa teorya din ng mga otoridad ay dahil sa sugal, pinilit ng salarin ang dalawang babae na bigyan siya ng pera at nang hindi nito sinunod ang utos, doon na pinatay ni Peredo ang mga biktima. May lumabas din na ulat na ang salarin ay dati na palang nagtatrabaho sa hotel bilang isang pool cleaner. Pero dahil sa nahuli itong nagnakaw, ang management ay sinibak siya sa trabaho. Sinabi din ng mga imbestigador na maaaring ang ginawa nito ay paghihiganti dahil hindi nito di umano nakuha ang kanyang huling sweldo. Nang madiskubre ang mga bangkay, ang anak ni Lucy ay naging emosyonal at sa larawang ito ay makikita mo si R C J sa loob ng morgue na pinirmahan ang release forms para sa tatlong mga bangkay. Pagkatapos niyang maibigay ang kanyang salaysay sa mga otoridad, ito ay mabilis na bumalik sa kanyang probinsya para magtago sa takot na baka may mangyari sa kanya. Ang mga kamag-anak ng tatlo ay nalungkot sa sinapit ng mga ito at nanawagan sila ng hustisya. Ngunit medyo matagal-tagal din ang kanilang hinintay dahil mabagal ang pag-usad ng hustisya sa bansa.
Noong November two thousand twenty-four, sa nangyaring preliminary hearing, si Peredo ay nagplead ng not guilty dahil naniniwala ang abogado nito na wala namang malakas na ebidensya ang mga otoridad at prosekusyon laban dito. Bukod sa pag-amin nito na kahit anong oras at araw ay maaari namang bawiin ni Peredo. Nanggagaliiti din sa galit ang anak ni Lucy nang makita ang salarin sa loob ng korte dahil napansin niya na ang tiyan nito ay lumaki na tila nasa maayos itong kalagayan sa loob ng preso at nakakain ng maayos kumpara sa kanila na hindi makatulog. As of this recording, ang kaso ay umuusad pa rin at ni isang reporter o miyembro ng media ay hindi pinapayagan ng judge na makapasok sa loob ng korte. Nang mangyari ang kauna-unahang pagdinig sa kaso noong Marso ng taong ito, ang trial ay hindi naduluhan ng mga anak ni David. Pero sinigurado ng mga itong nandoon ang kanilang abogado at private prosecutor. Sumama ang loob at nagalit din sila sa judge dahil hindi sila pinayagan nito na mapanood ang trial gamit ang Zoom.
To just take our father away from us so cruelly. It just doesn't, it just doesn't make sense.
I'm angry. I'm really angry. Um, and I'm, I'm scared. Um, and I don't, like, I don't want this to happen to anyone else.
Ang anak naman ni Lucy na si R C J na dating delivery driver ay napilitan na iwan ng trabaho para alagaan ang apat niya mga anak. Nabanggit nito na nagpapasalamat siya na ang kanilang panganay ay labindalawang taong gulang na kaya ito'y nakakatulong na sa gawaing bahay. Nabanggit din nito na gusto niyang ilipat ang kanilang pamilya sa Maynila para sa bagong simula. Ngunit ang pera na inaasahan niya mula sa travel insurance na kanyang ina na halos isang milyong piso ay pahirapan na makuha, sapagkat ang dami pang proseso na kailangan nilang pagdaanan bago ito mai-release. Noong nakaraang buwan lamang ang napospone na kasalan ni Lucinda ay naganap din sa wakas at sa video ay makikita mong naglaan sila ng dalawang upuan para sa kanyang ama at sa Filipina. Sa interview ay binahagi ng magkapatid na sa tulong ng private prosecutor na si Frederick Vincent Lu ay sinampahan din nila ng kaso ang The Lake Hotel dahil sa kapabayaan at hinayaan lamang ng mga ito na maglabas-pasok ang salarin na naging dahilan kung bakit napatay sina David.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa'yo, kabayan.